Pag-aralan naman natin ang titik E na may tunog na E. E. Sabihin mo nga, E. Magaling! Basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa tunog E. E, Elisi. Elisi. Gamitin natin sa pangungusap. Mabilis umikot ang elisi. Elisi. E, X. X. Lagyan mo ng X ang maling sagot. X. E, espada. Espada. Ang espada ay matalas. Espada. E, elepante. Elepante. Ang elepante ang pinakamalaking hayop sa lupa. Elepante. E, eroplano. Eroplano. Mataas ang lipad ng eroplano. Eroplano. E, emperor. Emperor. Maganda ang damit ng emperor. Emperor. E, eskoba. Eskoba. Nilinis ko ang sahig gamit ang eskoba. Eskoba. E, embudo. Embudo. Nilagay niya ang embudo sa bibig ng bote. Embudo. Ngayon, ikaw naman ang magbabasa. Handa ka na ba?
Ang galing mo!